Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 14, 2025. Sa pagsikat ng araw ngayong Abril 14, 2025, ang enerhiya ng araw ay nag-aanyaya sa iyong kaluluwa ng isang malambot at mapaghilom na yakap. Sa pagkakataong ito, ang iyong likas na pagnanasa para sa paghanga at papuri ay buhay na buhay, na nag-udyok sa mga tao sa iyong paligid upang magbigay ng pagpapahalaga at pagkilala sa iyong mga ginagawa. Huwag kalimutan na yakapin ang init at positibong enerhiya na nagmumula sa mga papuri ng iba. Ang mga ito ay hindi lamang magpapalakas sa iyong loob kundi magbibigay daan din sa pagpapalawak ng iyong tiwala sa sarili. Sa bawat papuri na natatamo mo, ay nararamdaman mo ang pag-angat ng iyong espiritu, na nagiging dahilan ng iyong patuloy na paglago at tagumpay. Habang ang araw ay nagbibigay liwanag sa iyong landas, ang impluwensya ng buwan sa Scorpio ay nagbibigay ng lalim sa iyong emosyon at relasyon. Sa araw na ito, hinihikayat ka ng universo na magsaliksik ng iyong intuisyon. Ang iyong pakiramdam ng koneksyon at pagkaalam ay magiging mas matalim, kaya maglaan ng oras upang makinig sa mga pahiwatig at senyales ng iyong paligid. Ang mga oras ng introspeksyon ay magdadala ng mas malalim na pang-unawa sa iyong mga ugnayan, kaya't maglaan ng pansin sa iyong emosyonal na estado. Kung may mga hindi pagkakaintindihan, maaaring ang pagkakataong ito ay magsilbing pagkakataon para ayusin at linisin ang mga hindi pagkakasunduan sa pagitan ng iyo at ng mga taong mahalaga sa iyo. Pakinggan ang iyong mga damdamin at ilabas ito sa isang malusog at produktibong paraan. Sa bawat hakbang na gagawin mo ngayong araw, tandaan na ang iyong mga damdamin at pananaw ay may malalim na epekto sa iyong mga aksyon. Kung ikaw ay lumapit sa buhay ng may positibong pananaw at mataas na pag-asa, magiging mas magaan ang iyong paglalakbay. Ang mundong iyong ginagalawan ay magiging parang canvas na puno ng walang katapusang posibilidad, at ikaw ang maglalagay ng kulay at hugis sa iyong mga pangarap.
Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang pag-asa sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Sa bawat pagkakataon, ang mga simpleng pagkilos ay may kapangyarihan upang magbukas ng mga bagong pintuan at magbukas ng mga daan patungo sa mas magagandang relasyon at karanasan. Ngayong araw, ang universo ay nag-aanyaya sa iyo na ipakita ang iyong boses at ipahayag ang iyong kagalakan sa buong mundo. Huwag matakot na iparating ang iyong mga saloobin at kasiyahan, at hayaang magningning ang iyong kaligayahan sa mga tao sa iyong paligid. Ang enerhiya na dala ng iyong kagalakan ay magsisilbing inspirasyon hindi lamang para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa iba. Ipaalala sa iyong sarili na ikaw ay may kapangyarihan hindi lamang upang magpagaan ng iyong kalooban, kundi pati na rin upang magbigay tuwa at lakas sa iba. Ang kasiyahan na iyong ipinapakita ay may kakayahang magpagaling at magbigay pag-asa sa mga tao sa paligid mo, kaya't huwag kalimutang iparating ang iyong masiglang enerhiya. Ang iyong kakayahan na magdala ng liwanag at saya ay isang mahalagang regalo na ipinagkaloob sa iyo ng universo. Tandaan na ang araw na ito ay punong-puno ng mga oportunidad na magbibigay halaga sa iyong mga ugnayan. Ang iyong kapangyarihan na magbigay at maglaan ng oras sa mga mahal mo sa buhay ay magdadala sa iyo ng mas malalim na koneksyon at tunay na kasiyahan. Huwag palampasin ang pagkakataon na ipakita ang iyong pagmamahal at malasakit sa mga tao sa iyong paligid. Kapag ikaw ay nagiging bukas at tapat sa iyong emosyon, mas nagiging magaan ang daloy ng iyong mga relasyon at ang mas malalim na pag-unawa ay nagiging posible. Patuloy na magbigay ng positibong enerhiya at hayaan mong magbunga ang mga pagkilos na ito ng mas malalim na pagkakaisa at pagmamahalan. Sa aspeto ng iyong kalusugan, ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon upang alagaan ang iyong katawan at isipan. Habang ang iyong kalusugan ay nasa magandang kondisyon, mahalaga pa rin na bigyan ng pansin ang mga aspeto ng iyong pisikal na kalagayan. Tiyaking nakakakuha ka ng sapat na pahinga upang mapanatili ang iyong lakas at sigla sa buong araw. Kung maaari, maglaan ng oras para sa isang simpleng ehersisyo o kahit isang sandali ng pagpapahinga na magpapalakas sa iyong katawan at isipan. Ang pagkakaroon ng balanse sa iyong pangangalaga sa kalusugan ay makakatulong upang mas mapanatili mo ang iyong mataas na enerhiya at positibong pananaw sa buhay. Sa larangan ng iyong karera at trabaho, ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na ipakita ang iyong likas na kakayahan sa pamumuno. Ang iyong lakas at determinasyon ay magsisilbing gabay para sa iyo upang makamit ang tagumpay sa iyong mga propesyonal na layunin.
Ang iyong mga desisyon at hakbang ngayon ay magdadala ng magagandang resulta sa hinaharap, kaya't patuloy na magtiwala sa iyong kakayahan at patuloy na magsikap. Ang positibong pananaw ay magdadala ng mga hindi inaasahang oportunidad, at sa iyong mga kamay ay ang kapangyarihan upang gawing mas magaan at matagumpay ang iyong mga karera at layunin. Patuloy na itaguyod ang iyong mga ideya at proyekto, at hayaang magbunga ang iyong pagsusumikap. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay pula, isang kulay na sumisimbolo ng lakas at sigla. Ang paggamit ng kulay na ito ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutang magsuot ng pula upang madama ang presensya ng lakas na nagmumula sa iyong sariling kakayahan. Ang iyong maswerteng numero ay 3 at 8. Ang mga numerong ito ay magdadala sa iyo ng tamang pagkakataon at tamang timing para sa iyong mga layunin. Gamitin ang mga numerong ito sa mga pagpapasya at hakbang na gagawin mo sa araw na ito. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang maglaan ng oras para sa isang maikling pagninilay-nilay sa umaga. Ito ay makakatulong sa iyong magkaroon ng malinaw na pag-isip at positibong pananaw bago magsimula ang araw. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natamo mo at sa mga taong tumulong sa iyong pag-abot sa iyong mga layunin. Ang bawat araw ay puno ng pagkakataon upang mag-grow at magbago, kaya't magpatuloy sa pagbuo ng mga bagong koneksyon at pagpapalawak ng iyong pananaw sa buhay. Ang pagiging bukas sa positibong pananaw ay magsisilbing gabay sa iyong tagumpay. Huwag kalimutang yakapin ang iyong mga kalakasan at pagtuunan ng pansin ang mga pagkakataon na magdadala ng mas mataas na antas ng kagalakan at tagumpay sa iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.